Hello, hello sa mga kamarites ko dyan. Welcome back to our vlog. Latest chika natin kay Ilknaz Bektas. Sa mga baguhan pa lang sa hindi nakakalam, ito ay ang ate nila Lorin at Venice Gutierrez Bektas. Anak ito ni Yilmaz. Ayun, kung hindi nyo pa rin alam, ex-husband ni Ruffa Gutierrez. At eto nga ang update sa kanya, nasa hospital siya ngayon, O M G. At alam nyo ba ang dahilan? Dahil sa kanyang paninigarilyo, ayan. At eto nga ang kanyang panawagan. Thank you so much everyone. Guys, please stay away from those vaping. My lungs swelling, vape-tus, vape-tus, and it is damage enough to affect my whole heartbeat. Ala. So I was taken to an emergency surgery. I'm fine, but honestly, stay away from vaping, please. Ayun. So, uh, dahil sa nangyari na yan sa kanya, for sure, ititigil na rin, ititigil na niya ang kanyang paninigarilyo. At eto ang mga uh, latest ganap niya. And yan yung mga dinala ng mga nag-visit sa kanya hospital. So, keep on watching uh, till the end. And uh, message ko na rin siya na get well soon, Ilknaz. Ayan. So, keep on watching till the end. And yung sabi nga niya, stay away from uh, vaping, mga kamarites ko dyan. Keep on watching.
Small town, big heart, building dreams that always fall apart. Slow days, fast cars, nowhere to go, so we stay where we are.